Hello mga guys, tayo maggagata ng hiwas at iyan po yung ating mga sangkap. Ayan. At atin ay sasalansan sa kawali, maglalagay tayo ng bawang, sibuyas at luya. Diyan. Ayan. Bago natin lagyan ng hiwas, isalansan natin maigi yung hiwas. Ayan. Isa-isahin natin yan, siyempre. Ayan. Isa-isahin natin yan. Gaganda natin ang salansan. Ilalagay natin ulit sa ibabaw ang kanyang luya, sibuyas at saka bawang. Ayan. Ibudbud natin yan. Lagyan na rin natin ng paminta para lalong bumango at ang sukang Paombong. Ayan. At siyempre, dadagdagan natin ng tubig yan. Ayan. So atin munang lalagyan ng bitchin. So inaganda natin yung bitchin para mas lalong lumasa. Tatakpan natin yan. At maya-maya lang po ng konti atin nang bubuksan. So ayan na po yung ating hiwas. Sinaing muna natin pala yan. Lagyan natin ng asin. Nilagay na natin yung kanyang pangpasarap na gulay, pichay. Ayan. So ayan po. At syempre, ating lalagyan na ng gata. Ayan. So instant gata po ang ating ginamit para mas mabilis ang magluto. Ayan. Hindi mo na kailangan kayod-kayurin at piga-pigain. So ayan po. Maglagay na rin po tayo ng siling haba. Pangpabango pa rin yan. At ayan na po, luto na ang ating, ayan oh, luto na ang ating hiwas. Ginataang hiwas po yan. At tara na. So ano pang antayin nyo? Tayo'y kumain na at ito ay luto na. Thank you.